Change in appetite. Kilala ang mga pusa bilang mapili sa pagkain. Pero ang kawalan nila ng gana kumain ay ibang usapan na po. Maaari kasing may problema na siya na iniinda na siyang dahilan ng pagkawala niya ng gana kumain. Lack of grooming. Isa pang red flag sa mga pusa ay kapag napansin mong hindi na siya gaanong nag-groom sa sarili niya at ang kanyang mga fur ay matted at medyo magulo. Alam naman kasi natin na ang mga pusa ay mahilig maglinis ng kanilang sarili, kaya naman kailangang magtaka ka na kapag bigla na lang siyang hindi na naglilinis. Maaari kasing may problema na siya na kailangan nang ikonsulta sa kanyang vet. Hiding. Alam na natin na ang mga pusa din ay mahilig matulog o umidlip sa mga tahimik at tagong areas. Pero kapag napansin mo na na ang isang pusa ay ayaw umalis sa area na ito, nagsisignal itong may mali na sa kanyang pakiramdam. Changes in behavior. Ang mga biglaang pagbabago sa ugali ng isang pusa ay isa sa mga pangunahing red flags. Kapag halimbawa ang isang very affectionate na pusa ay bigla na lang naging palatago at umiiwas sa kanyang owner, maaaring masama na nga ang kanyang pakiramdam. Ilan lamang ito sa mga sintomas ng pagkakaroon ng sakit ng iyong pusa. Ang ilan pang warning signs na dapat nating tingnan ay ang mga pagbabago sa kanilang litter box habits, problema sa kanilang pag-ihi, madalas at madalang na pag-inom ng tubig, pagsusuka at diarrhea. Ano man ang mapansin nating hindi tama sa kanilang karaniwang ginagawa, mainam na itawag at konsulta na ito agad sa kanilang vet.